Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News.
Mayap a bengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, August 14. 156 na bata nasagip sa care facility sa Mexico, Pampanga. DSWD magsasampa ng kaso laban sa pastor na suspek. Walang bombang natagpuan sa Pampanga State University ayon sa Pampanga PPO. Termino ng barangay at SK officials magiging 4 na taon na. Mga kabataang Tarlaqueño, hinimok na makiisa sa pagpapanatili ng soberanya sa West Philippine Sea. At silipin ng Foton Wonder Pickup, double the strength, double the utility. Nasagip ang higit 100 bata sa isang care facility sa Mexico, Pampanga matapos i-report ng mga bata ang nararanasan umano nilang pang-abuso. Ang Amerikanong pastor na direktor ng naturang pasilidad, sasampahan ng kaso ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan.
Mahigit 100 bata ang nasagip ng mga tauhan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD mula sa isang care facility sa Mexico, Pampanga nitong Miyerkules, August 13. Ito ay matapos madiskubre ang umano'y pang-aabuso at kapabayaan sa loob nito na humantong sa pag-aresto sa isang Amerikanong pastor.
Kinilala ang suspect na si Pastor Jeremy Ferguson, direktor ng New Life Baptist Church of Mexico Pampanga Incorporated o NLBCMPI sa Barangay Pandacaqui. Nahaharap si Ferguson sa kasong paglabag sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act.
Yung taga-Standards Bureau namin, may mga bata na lumapit sa kanya at nagkwento na sinasaktan daw sila nung kanilang mga house parent at nung pastor ng lugar. August 12, nagpapunta kami ng mga social workers who conducted a focus group discussion with the children. And doon talaga na-validate, na-verify na sinasaktan yung mga bata.
Naglabas na rin ng Cease and Desist Order o OCD ang DSWD laban sa NLBCMPI.
Mga iba't ibang klaseng kwento ng pananakit ranges from ginapos ng gamit ng kadena na makakapal, pinaluhod sa graba, pinaluhod sa asin na may bato, pinalo ng yantok na yung ginagamit sa arnis, exact term niya was arnis. Meron kaming report na pinalo ng PVC pipe, kinulong sa kubeta, hindi pinapakain. So these are all grave child abuse stories. So agad-agad nagpadala na kami ng team, nag-issue tayo ng cease and desist order. Pinatigil ang operation ng care facility.
Kasalukuyang nasa pangangalaga ng Reception and Study Center for Children o RSCC sa Lubao, Pampanga ang 160 na batang nasagip na binubuo ng 78 na lalaki at 78 na babae. Kaugnay nito, personal silang binisita ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ngayong Huwebes, August 14, upang makita ang kanilang kalagayan at tiyaking maayos ang pagproseso ng mga kaukulang dokumento para sa kanilang kaso. Siniguro rin ni Gatchalian na magsasampa ng kasong kriminal ang DSWD para kay Ferguson at maghahain din ng hold departure order upang siguruhing hindi makakalabas ng bansa ang sospek habang dinidinig ang mga kaso. Samantala, iniharap na rin umano ang sospek sa Office of the Prosecutor umaga ng Huwebes upang formal ng maproseso ang kaso laban sa kanya. Ayon kay Police Colonel Pearl Joy Gulayan, hepe ng Mexico Municipal Police Station. Pansamantalang ikukulong si Ferguson sa nasabing pasilidad. Patuloy pang sinusubukang kuhanan ng panayam ng CLTV 36 ang kampo ng New Life Baptist Church of Mexico, Pampanga Incorporated. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.
Walang na-recover na anumang pampasabog sa loob ng Pampanga State University o PSU, taliwas sa mga naunang impormasyong kumalat online Base sa report ng Pampanga Police Provincial Office, ayon sa pulisya, matapos matanggap ang report, agad daw rumesponde ang Explosive Ordnance Disposal o EOD at K9 units para inspeksyonin ang lugar na kalaunay idineklarang secured o ligtas na. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy at panagutin ang nasa likod ng nasabing pagbabanta. Una nang kinansela ng pamunuan ng PSU ang nakatakdang Joint Commencement Exercises na gaganapin sana ngayong Huwebes, August 14 at Biyernes, August 15, bunsod ng naiulat na bomb threat. Kaugnay nito, ilang estudyante ng Pampanga State U ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at pagkalungkot hinggil sa pangyayari.
Po, ano po, hindi po natapos yung mga ano, yung umakyat po sa stage.
Ikaw, nakakit.
Nakaakyat na po ako. Yung mga industrial technology po naiwan. Tapos, na-cancel din po yung graduation mamaya 2 p.m. po.
Okay. Ano yan ang na-feel mo na parang imbes na makapag-celebrate ka at ma-experience mo ng buo yung graduation mo ay na-cancel siya bigla?
Disappointed po. <laughs> Pero masaya naman po na nakaakyat naman din po ako. Pero hindi po natapos.
Fine.
Medyo sad tsaka disappointed.
Biglang na ano, na-cancel.
Siyempre malungkot po, pero ano, yun kasi, yun po, gumastos na. Itong bouquet, hindi naman po preserve to, yung makeup, nandito. Tsaka yun nga po, nandito na po kami ngayon. Malapit na, kasi yung call time po actually is 11:30. So yun po, medyo malungkot po talaga since biglang na-cancel na lang po siya.
Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12232 na nagpapaliban sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE ngayong taon. Sa halip na sa December 1, 2025, gaganapin na ang susunod na halalan sa unang Lunes ng Nobyembre 2026 o sa November 2, 2026 All Souls Day at tuwing 4 na taon matatapos ito. Layon umano itong magbigay daan sa first ever parliamentary elections ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na gaganapin sa darating na October 13. Bukod dito, sa ilalim ng bagong batas, magiging 4 na taon na rin ang termino ng mga halal na opisyal, ngunit limitado lang sa 3 sunod na termino ang barangay officials at isang termino naman para sa SK officials.
Mananatili sa pwesto ang mga kasalukuyang opisyal hanggang sa makapanumpa ang mga bagong halal sa December 1, 2026, maliban sa mga nasa ikatlong sunod na termino na hindi na maaring kumandidato. Samantala, nakatakda namang mai-publish sa Official Gazette ang naturang batas upang formal na itong maging epektibo habang inatasan ng Commission on Elections o COMELEC na maglabas ng patakaran para sa implementasyon nito sa loob ng 90 araw. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV36 News. Sisimulan na ng mababang kapulungan ng Kongreso ang deliberasyon ng National Expenditure Program para sa susunod na taon. May sasagawang reforma sa proseso na inaasahang matatapos ng mas maaga sa itinakdang petsa. Narito ang balita.
Nakatakda ng pag-usapan sa House of Representatives ang na-turn over na National Expenditure Program o NEP para sa susunod na taon. Magsisimula na sa Lunes, August 18, ang deliberasyon ng mababang kapulungan sa panukalang pambansang budget na nagkakahalaga ng mahigit 6.7 trillion pesos. Inanunsyo ito ni House Committee on Appropriations at Nueva Ecija 1st District Representative Micaela Angela Suansing sa isang joint press briefing kasama si Department of Budget and Management Secretary Mina Pangandaman. Tututukan raw ng Kongreso ang pagsusuri sa NEP upang matapos at maisopinal ito sa lalong madaling panahon. Kung magtutuloy-tuloy raw ang isasagawang deliberasyon, posible raw na maaprobahan ito sa ikatlo at final reading sa October 10. Nauna nang itinakda ng mababang kapulungan ang mga debate sa budget sa unang araw ng Setyembre. Subalit dahil sa maagang naisumite ang NEP, mas maagang sisimulan ang proseso sa pagsusuri rito. Unang gagawin sa Lunes ang briefing ng Development Budget Coordination Council o DBCC. Sinabi rin ng mambabatas na kapwa inaprubahan na ng mababang kapulungan at Senado nitong Martes ang resolusyon na amyendahan ng legislative calendar na imbes October 3, inilipat sa October 10 ang pagtatapos ng mga sesyon. Kabilang sa mga pagbabagong ipatutupad ng Kamara sa budget deliberations, ang pagbabag sa small committee, pagsasagawa ng open bicameral conference at ang paglahok ng mga civil society organizations sa mga talakayan ng komite. May mga pag-uusap na rin umano sa pagitan ng mababang kapulungan at Senado at close coordination sa Senate counterpart ni Suansing sa Senado na si Senate Finance Committee Chairperson Senator Sherwin Gatchalian hinggil sa mga mungkahing reforma. Kasama si Jody Dizon Mercado, Raymond Tasoy, CLTV 36 News.
Umapila ang Office of Civil Defense o OCD Region 3 sa mga mambabatas na bigyang prioridad ang pagpasa ng mga Magna Carta for Public Disaster Risk Reduction and Management o DRM workers upang matiyak ang benepisyo at seguridad sa trabaho ng disaster responders sa bansa. Ayon kay Richard Santos, Chief ng Policy Development and Planning Section ng OCD Region 3, marami sa mga miyembro ng Quick Response Teams o QRT ng mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon ay hindi regular na empleyado at kadalasan ay job order o casual workers lamang. Dahil dito, limitado ang kanilang nakukuhang benepisyo at wala umano silang job security.
Proposed bill regarding the ano po, no, Magna Carta for public DRM workers. So actually, no po, na marami pong mga proposed bills, especially on the 19th Congress, pero dahil nag-lapse po itong mga to at hindi po naisabatas nung 19th Congress, kaya kailangan po silang i-refine nitong 20th Congress. I think yung OCD po, no, we are in full support po dun sa ano po, no, sa institutionalization at saka yung pagsasabatas po ng Magna Carta for Public DRM Workers dahil siyempre ito po yung law na tutulong para ma-institutionalize, ma-professionalize yung DRM workers and of course ma-provide yung mga tamang benepisyo para dun sa ating mga public DRM workers po. Ayan.
To be very particular po, gaano po ba kalaki po yung challenge in terms of benefits ng mga DRM workers ho natin na kailangan hong bigyan ng pansin at marinig ho ng atin po mga mambabatas?
Sa ngayon po, no, during the review ng local DRIM plans and during the assessment ng Gawad Kalasag, nalalaman natin, especially sa mga LGUs, na majority po ng ating mga responders ay hindi mga permanent employees po ng LGUs. And of course, na dun sa day-to-day activity po nila, especially during alert condition, nagfe-face po sila ng hazards. Pero itong mga employees na ito ay undercompensated and hindi po nakakatanggap ng mga benefits and privilege na dapat pong natatanggap nila. Especially sila po yung ating mga frontliners. So, marami pong instances na, yon, sabi nga natin, nagkakaroon tayo ng mga casualties at itong mga employees na to ay walang natatanggap na hazard pay and other benefits kapalit ng kabayanihan na kanilang pinapamalas, especially during alert conditions. So, especially po yung Office of Civil Defense mo, we are in full support and kami po, no, tumutulong po kami na ilabi sa Congress para po maisabatas ito. During various forum and consultation po with LGUs, ito po talaga yung pressing concern ng ating mga local government units, ng ating mga responder na hopefully mapansin po ng ating mga mambabatas. Kasi po naniwala kami po na timely na maisabatas na ito para maibigay po yung mga tamang mga benepisyo at pagkilala dun sa atin pong mga bayaning frontliners po.
Director, samantalahin ho natin itong pagkakataon. Kanina nakita ho namin.
Binabalaan ng Office of the Vice President o OVP ang publiko kaugnay ng mga social media account na gumagamit sa pangalan ng kanilang opisina o ni Vice President Sara Duterte. Kumakalat kasi ngayon ng fake messages na nanghihingi ng personal na detalye kapalit ng 20,000 pesos na cash assistance mula umano sa OVP. Kung makakatanggap ng naturang mensahe, payo nila na huwag nang sagutin at agad lamang itong i-report sa official channels ng OVP o sa mga otoridad. Limang bagong S-701 Black Hawk helicopters ang tinanggap ng Philippine Air Force o PAF sa Clark Air Base sa Mabalacat City, Pampanga itong Miyerkules, August 13. Karagdagan nito sa kanilang mas pinaigting na operasyon, lalo na sa humanitarian assistance at disaster response. Ayon sa PAF, bahagi ang mga ito ng kabuuang 32 units na binili sa ilalim ng AFP Modernization Program na may kabuuang halaga na 32 billion pesos. Ang pinakahuling batch ay dumating sa bansa noong July 15 matapos sumailalim sa masusing inspeksyon ng Department of National Defense o DND, Armed Forces of the Philippines o AFP at ng PAF. Ang mga bagong Black Hawk ay itatalaga sa 205th Tactical Helicopter Wing ng Air Mobility Command. Kilala ang naturang modelo sa bilis, tibay at kakayahan nitong magsagawa ng iba't ibang misyon tulad ng troop at cargo transport, search and rescue at relief operations. Bago nito, nakabili na ang DND ng 16 na Black Hawk helicopters mula 2020 hanggang 2021 na nagkakahalaga ng 11.5 billion pesos na ginamit na rin sa iba't ibang operasyon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV36 News. Gumagawa ng hakbang ang Northern Zone Command o NOLCOM upang maging mulat ang mga kabataan sa soberanya at karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Mahalaga raw na magkaroon ng sapat na kaalaman para maitaguyod ang proteksyon ng bansa. Narito ang balita.
Hinimok ng Armed Forces of the Philippines Northern Luzon Command o NOLCOM ang kabataan mula Tarlac na makiisa sa pagpapairal ng soberanya at karapatan sa teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Nagsagawa ang AFP 1st Civil Relations Group at Philippine Air Force Tactical Operations Group 3 ng Information, Education and Communication Activity o IEC sa Job Fair at Caravan of Services ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac bilang bahagi ng pagdiriwang ng Linggo ng Kabataan. Pinagtibay naman ni NOLCOM Commander Lieutenant General Fernil Buca ang kanilang tungkulin na maghatid ng tama at malinaw na impormasyon hinggil sa pambansang seguridad at soberanya sa pamamagitan ng iba't ibang mga inisyatiba gaya ng IEC, katuwang ng mga ahensya at stakeholders. Sa isinagawang aktibidad, nagkaroon ng photo gallery display, leaflet distributions at presentasyon ng tinatawag na Mulat Audio-Visual Presentation. Namahagi rin sa mga kabataang dumalo ng recruitment information sheets para sa iba't ibang sangay ng AFP. Hinimok rin ng mga lumahok na isulat sa post-it notes ang kanilang mensahe ng suporta para sa West Philippine Sea bilang bahagi ng kampanyang Post-it Support WPS. Sa pamamagitan ng kampanyang ito, layunin ng NOLCOM na palakasin ang pagpapahalaga sa soberanya ng bansa at pag-unawa ng mga Pilipino sa kanilang papel sa pagtataguyod ng isang mapayapa at mas maunlad na bayan. Kasama si Jody Dizon Mercado, Raymond Tasoy, CLTV 36 News.
Nagpatupad ng Philippine Coast Guard o PCG ng Maritime Domain Awareness Flight sa Bajo de Masinloc nitong Miyerkules, August 13, upang matiyak ang kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino at mapanatili ang karapatan ng bansa sa karagatan. Sa isinagawang misyon ng PCG Cessna Caravan, namataan ng dalawang barko ng US Navy na legal na naglalayag sa naturang lugar alinsunod sa international law, apat na barko ng Chinese Coast Guard at anim na bangka ng Chinese Maritime Militia. Sa gitna ng misyon, isang Chinese J-15 fighter jet ang mapanganib na humarang at malapitan pang sinundan ng eroplano ng PCG sa loob ng mahigit 20 minuto. Maituturing raw na peligroso ang naturang maneuver ng fighter jet sa kaligtasan ng mga sakay ng PCG Cessna Caravan. Nakapagtala rin ng PCG ng ilang ulit na radio challenge mula sa mga barkong pandigma ng China. Sa kabila ng mga insidente, nanatiling nakatuon ang PCG sa pagprotekta sa karapatan ng bansa sa karagatan at sa kaligtasan ng mga sakyang pandagat sa West Philippine Sea.
Highlight sa katatapos lamang ng 11 commencement exercises ng City College of San Fernando, Pampanga, ang 74 na first generation graduates o mga kauna-unahan sa kanilang pamilya na nakapagtapos ng kolehiyo. Ginanap ang kanilang graduation rites sa Heroes Hall itong Miyerkules, August 13. Kabilang sila sa kabuang 208 nagtapos mula sa anim na programa ng kolehiyo kung saan higit 40 ang ginawaran ng academic at special awards, kabilang na ang apat na cum laude. Binigyang inspirasyon ni Maria Carmela de Guzman Lising, cum laude at top academic achiever ng kanilang batch, ang mga kapwa niya nagsipagtapos na huwag matakot sa hamon at sakripisyo at laging pairalin ang passion at authenticity sa kanilang landas. Sa talumpati naman ni Mayor Vilma Balle Caluag, iginiit niya ang layunin na magkaroon ng kahit isang college graduate sa bawat pamilyang Fernandino bilang bahagi ng adbokasiya sa inklusibong edukasyon. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Matibay sa trabaho, maasahan sa kalsada, isang bagong Wonder ang ipinakilala ng Foton, ang kanilang all-new Wonder Double Cab Pickup. Ready for heavy-duty performance pero swak pa rin sa pang-araw-araw na biyahe. Alamin kung bakit ito ang bagong kabarkada ng mga Pinoy na hanap ay tibay, estilo at praktikalidad.
Hi, I'm Francesca Valencia, your sales executive in Foton Bacolor, Pampanga. Now, let me introduce our newest model of double cab, which is the 2025 Foton Wonder Pickup. So let's start with the front. So si Foton Wonder, meron na rin siyang headlight with daytime running light, with the attachment of logo ni Foton sa gitna, and then meron na din siyang fog lamp with the grill accent. So si Foton Wonder ay isang double cab na may suspension na independent suspension sa harap and leaf spring naman sa likod. Disc brake sa harap, drum brake sa likod. And may horsepower po siya na 180 And torque na 152. So si Foton Wonder Pickup ay may 200 mm na ground clearance and naka 5-speed manual transmission na rin siya. So ang size ng gulong ni Wonder Pickup ay 175 by 75 R14. So yung pagka-drop side ni Wonder Pickup Double Cab is very spacious na rin. Very good on use talaga siya for those people na magbi-business or etc. So yung payload capacity ng pagka-drop side niya is nasa 915 kg and for safety, meron na rin siyang reverse camera, reverse sensor, and add lights. Para sa interior naman ng ating Wonder Pickup Double Cab is made of durable hard plastic materials. And since double cab na rin siya, yung seating capacity niya ay 5-seater. And dahil multi-purpose power steering na rin siya, meron na rin siyang power lock and power window. So yung upuan naman niya is manual, forward, backward, tilt, and adjustment, and is made of fabric seat with Foton logo. So yung steering ni Foton Wonder Double Cab is electronic power steering wherein meron na rin siyang cruise control, shift knob, knob for manual transmission, and dito naman is yung speedometer niya. Meron na rin tayong compartment dito sa taas, and yung map light, and then yung infotainment niya. So si Foton Wonder Pickup ay may touchscreen na rin na infotainment wherein meron na rin siyang multifunction radio, Bluetooth connectivity, and reverse camera, wherein usually na hinahanap ng client natin. So si Foton Wonder ay nagkakahalaga ng 788,000 pesos with 35,000 all-in DP. For DP inclusion, meron na tayong Laus Group 24/7 road assistance good for 1 year, wherein you can get as much as 32,500 worth of benefits. Meron na rin 3 years LTO registration, 1 year insurance with AON and shuttle mortgage. For freebies, meron na rin kaming tint, seat cover, and matting. For inquiries, you can visit our Facebook page, Foton Bacolor Pampanga, or you can text me using this number, 0908-529-0259, or if you have free time, you can visit our showroom, which is here located at Jose Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Again, this is Francesca Valencia, your sales executive in Foton Bacolor, Pampanga. Dahil sa Laus, kayang-kaya sa Foton!
At sa mga balitang nakalap ng CLTV36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa dating Twitter o X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv.
I-promote ang inyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV36. Magpa-advertise na at i-feature ang inyong produkto o serbisyo sa aming news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page sa CLTV36 o tumawag at mag-text sa numerong 0930-381-9332 at 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Cignal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.